Yan, tulad ng ganito. Tulad kung sa Pilipinas lang talaga to, ubos lahat to ba? <laughs> Kung sa Pilipinas lang ito, ubos talaga lahat to ba? Aray ko. Nadali pa tuloy yung ganda oh. Oh. Grabe no. Mga tinatapon lang nila oh. Oh. Sayang oh. <laughs> Nano? Pi. Ito pa, kutsyon oh. Wala na yan. Kumalapit lang eh. Ha? Ganda oh. <laughs> Ganda oh. <laughs> Ang ganda, di ba? Ay, grabe talaga naman. Grabe talaga sila mga idol magtapon. Grabe talaga. Sobra. Sobra, sobra. Napakayaman talaga nila. Oh, wala nang halaga. Pagpa-uwi na sila, wala na. Oh, may saksakan pa oh. Chegeng. Galing ah. Ito, kunting damage lang. Ayan, niwala na. Medyo tabingi. Oh. Oh, di ba? Naka-plastic pa, pero itatapon na nila yan. Ayan, iba nandyan na oh, sa gilid. Iba durug-durug na. Ito, ano problema nito? Wala na rin. Grabe, no? Grabe. Mga gamit to, ganyan na po. Kinakarga talaga nila. Ayan oh. Tapos meron pang ano, meron pa salamin, sayang oh, ayan oh. Ayun, ang dami mga kakarga po nila yan. Ang ganda nito oh. Pwede sa bahay to ah. <laughs> Ganda, ang kapal oh. Kakarga lang po nila yan doon sa truck. Tapos to pa oh. May ano na kasi, tanggal-tanggal na eh oh. Oh, ayan oh, kaya ikakarga po nila sa truck yan. Grabe, sayang oh, kutsyon ba? Diba? Ayan pa oh. Ganito po dito mga idol. Talaga yung mga gamit po eh, mga iniiwanan po. Ayun oh, dami yung mga tinatapon nila oh. Sayang mga furniture dito mga idol. Grabe. Grabe po sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan oh. May damage kasi, ayan oh. Oh. Pero konting damage lang to eh, di ba? Ito pa oh. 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 Grabe. Grabe mga idol, mga iniwanan talaga nila. Ito pa. Oh. Ito lang ang wala dito eh.
Ganda pa naman, no? Mga tinatapon na nila to eh. Ano, magatambak lang oh. Oh, yan. Wala na po yan. Tapos dito, uy, ang ganda nito. Sayang talaga, no? Ang ganda ng loob, oh. May ilaw pa rin sa ibabaw. Grabe, tinatapon lang nila. Ganito po dito mga idol. Tuwing Sabado po talaga ng gabi dito, pag nagligpit na po sila, ganyan na po talaga yan. Yung iba, iniiwanan na. Tapos yung iba, sinisira na. Tatapon na po yan. Kakarga po yan sa truck. Ganun po dito mga idol. Pauwi na po kasi yan sila eh. Kagaya ng ganun, truck na yon. Ah, punong-puno na yan. Tapos, yung iba na hindi nakasya, yun ang iiniwanan nila. Ganun po dito. Tulad ng mga ganyan sa gilid, wala na, iniwanan na po nila yan. Doon, doon, oh. Agawan doon, oh. Tara, doon na yun. Ayun, oh, ang dami na niyan, oh. Ayun, oh, ayun, oh. Alo, andito, wala tayong kaagaw. Ubos sa akin yan to. <laughs> Kailangan ko to mga idol. Ayun, oh, walang tayong kaagaw, oh. Ubos ka ngayon. Ubos ka ngayon. Ubos ka ngayon. Oh, may damage. Ang hirap lang talaga dito mga idol. Kailangan isa-isahin pa natin. Sa bahay na lang. Kasi marami pa tayong kukunin. Ayan, oh. Ay, termos, termos. Baka, ay, wala yung sa ibabaw. Wag yan, wag yan. Oh. Excuse me po. Ha? Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Oh. Ayun, oh. Oh. Ayun, oh. Pili-pili, suri-suri, baka may basag. Suri-suri muna, suri-suri. Ayun. Wow. Swerte. Ito, to, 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 to. Oh. Ayun, oh. Oh. May kulay green, may design. Tapos to pa, oh. Oh, di ba? <laughs> Oop, ano man? Uy, ang ganda na to, lagayan ng ano? Salad. Oh, di ba? Oop. Ay, to, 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 akin na. Akin na yan. Ito, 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 ito. Okay. Ayan. Ano pa, ano pa, ano pa? Ito, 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 ito. Ito ba? Oh, gaganda, oh. Kahit mga platito yan, mga idol. Talagang kukunin natin. Ito, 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 ito. Lalaki, oh. Oh, ayan, oh. Ha. Ang galing, di ba? Ayun, ayun, ayun. Akin na yan, akin na yan. Yan, yan, dalawa.
Basag, basag yan, basag.
Ah, basag pa yan. Oh, huwag na yan, siyempre. <laughs> Huwag na yan. Eh, basag pala eh. Oh, di ba?
Grabe, ayun oh, dami oh. Kabayan, pakiabot niyan, yung ano na yan, planggana na yan. Ayan yan, walang pumapansin. Ayun, thank you. Pipilian natin to. Ayun oh. Oh, sabi ko na sa inyo eh. Itapon natin tong ano, mga basong maliliit, ito lang. Ito lang, dami, hugasan lang natin to. Hindi nila pinansin mga idol kasi wag na yung mga basong maliliit. Ayun, ang dami oh. Wow. Hala, hala ka. Ang dami-dami naman. Hala. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Swerte ko. Napaka-swerte ko naman. Hindi nila pinansin. Uy, ang cute ng pala dito na to. Wag yan, wag yan. Sobrang liit. Oh, ubos ka ngayon. Oh, kailangan ko to. Kailangan ko sa balikbayan box. Dahil yung ang mapapanalunan nyo, wala nang platito. Uy, may kutsara mo haba. Oh, ubos. Oh, di ba po? Talaga na, ayan pa dun. Oh, may mga tray pa oh. Ala. To. Ayan oh. Oh, lagayan ng prutas. Oh, ang ganda. Oh. Ayan oh. Oh. Ah. Mga thermos. Oh. Ito, baka pwede to. Oh, pwede nga oh. Oh, may rubber siya oh. Kunin natin to. Oh. Okay. Oh, ayan. Ito, maliit. Ah, wag yan. Wag ito, wag to, wag to. May damage. Uy, ang ganda ng kulay, plastic. Whoop. Dami oh. Ah. Grabe. Ito. Ayun, ang laki. Oh. Lagayan ng kanin, may design. Grabe, G. Ay, G channel oh. <laughs> Ay, sinipa na ni boss ah. Ayun oh. Pagalit na ata si boss ah. Pagalit na si boss ah. Ayun oh. Oh, yun. Ayun oh. Boss, yung paa mo. Ay, guy. Delikado yan, boss. Delikado yan. Tara, doon tayo, doon tayo. Doon tayo. Up. Up. Tara, dito tayo, dito tayo. Excuse me, sir.
Yes.
Excuse me, sir. Excuse me, sir. <laughs> Excuse me. Excuse me, sir. Ako naman. Oh, plastic, pero maganda. Kunin natin. Dati hindi ako kumukuha ng plastic, pero ngayon kukuha na tayo. Ito pa. Uy. Dami nun. Ano yan? Uy, award ng mga basurero. <laughs> Award. Uy. Oh, ang ganda ng baso oh. Soap. Di ba? Ito. Uy, na. Sayang, wala nang hawakan. Sayang, oh. Uy, so may takip pa naman sana. Okay.
Ito. Ano to? Oh. Ilagay ang ano. Ito. Oops. Oh. Ayan oh. Ganda. Oh, diba? Ay, ito pa, ay. <laughs> Ay, plastic man, plastic. Ay, ito, pitchil. Pitchil, oh. Ay, na, may damage na din. Sayang naman. Oh, grabe. Doon tayo. Ano? Ano balita? Ano balita? Ha? Ah, sir. Kaya nga eh. Dami. Ito, mga may, ano, mga alam ko, takip to eh. Takip ng mga kaldero ba? Lalagyan lang po ng tornilyo. Okay, platito. Si Boy Platito. Okay. Ito. Ya, hindi kinuha oh. Sabi ko na eh. Oh. Ganun lang yan eh. Oh, to. Hala, walang kumuha nito ha. Sa'yo to? Ay, oo nga no. Sayang. Oh, may mga damage man. Sayang yan. Okay. Grabe mga idol, ang dami oh. Ayun oh, di ba po? Hanap tayo. Abay! Ayun na mga idol, dito na naman tayo. Uy, ang ganda nito oh. Ano ka ba? Ayun na, ayun na. Oh, ang pinggan oh. Hala, ang gaganda mga idol oh. Oh, broken. Sige mamaya, ang daming tao eh. Oo. Walang problema yun. Dami ah. Grabe po. Ayun, dami dun oh.
Ah, pulos, pulos, pulos na pulos.
<laughs>
Binibenta pa na, binibenta.
Wala yan, binibenta pa, binibenta. Ayan, mamaya maya.
Binibenta pa?
Ayan nyo lang yan, kahit itatapon na rin yan mamaya. Andun oh, ang dami oh. Oh, andun pa oh. Mamaya maya po. At magkaabang tayo. Whoop. Abang tayo, magkaabang tayo. Ay sila ni, oh, kaway kaway ka muna sa vlog ko. Eh. <laughs> Taga saan ka? Sa Pinas. Iloilo, Ilongga kayo po. Iloilo din, ayun. Magkamag-anak kayo? Ah, magkalugar lang. Amin na nakuha oh. Uy, meron pa kayo ah.
Dito, magaganda yung mga ito.
Ang dami oh.
Sayang kasi.
Wow. Oo. Gaganda.
Aldo pa yan.
Aldo? Wow, ayos ah. Dami nakuha nila oh.
Ay, may galasya po sa inyo lahat. Andito naman tayo. Pinawisan ako mga idol. Ang dami oh, ayan oh. Dami po. Talagang sobra po talagang ano, magtapon po dito. Grabe. Ito po ay para po sa inyo. Kaya kung gusto nyong manalo ng balikbayan box po, follow nyo lang po ako sa aking Facebook page, Marben Vlog po. Nandiyan po yung link sa description. Kasi doon po tayo nagpaparapol ng balikbayan box mga idol. Malay nyo, sa sunod nating raffle, kayo naman po ang manalo ng balikbayan box. Libre lang po ito mga idol ha. Okay po.